Naghahanap po kayo ng matipid na 2 burner stove, i-recommenda ko po sa inyo itong ating infrared gas stove mga suki from Euro Hauz. Napakaganda po nito, stainless steel. Napakatibay po nito mga suki. Ayan, kung ano po yung inyong nakikita mga suki, ayan po yung darating po sa inyo. Mas makakatipid po tayo dito sa gas dahil 50% na mas matipid po siya sa gas kaysa dyan po sa ginagamit mong kinakalawang na. Kita nyo naman po kung gaano siya kaganda. Infrared po yan. Honeycomb po ito mga suki. Mabilis po yan uminit, hindi po yung ating ulo. Kaya mas mabilis po tayong makakapagluto po dito. Lalo na po kung marami po kayong linuluto araw-araw, ay ito po talaga yung napakaganda po ninyong i-invest sa inyong mga kusina. Honeycomb po yan, pantay na pantay po dyan yung apoy mga suki. Pati po yung ilalim po niyan, stainless po yan mga idol. Hindi po siya tinipid sa materyales mga suki. Ayan mga suki, kung check out po kayo nito, one burner man yan o two burner, mayroon po kayong freebies. Ito po yung kanyang free ano mga suki, hindi po talaga kasama yan. Pero dahil naka-flash sale po sila ngayon, ay isinasama na po ito bilang freebies po sa inyo. Para pag nagluto po tayo, maski mahangin po, o maski naka-electric fan po tayo, ay no problem po yan. Ilalagay lang po natin yan dyan. Hindi lang po yan suki. Ito, kasama na rin po yan para mas lalo po kayong sumaya. Ayan, 8 piraso po yan. Gamit na gamit po yan sa inyong mga kusina.